Oh, mga Pinklawan at Dilawan na bawal ma-high blood. Oh, ito yung poon ninyo, si Risa Hontiveros. Mayroon palang project na substandard. Panoorin natin ito.
Nga building og sa atong XFM, no. Gipangayo nako ni kang Senator Hontiveros worth 10 million.
Risa.
Mo ni usa ka specific nga moingon ko pinili ang kontraktor.
<laughs>
Naay ning apil ani sa bidding didto kay gusto lagi ma-implement nga sakto. Ning daog sa bidding, gidikyo pag post kwa. Ngano man gusto gyud nila ilahang kontraktor. Ang Shorkey Construction may nakadaog. Pero until now, wala na ako ni dawata. Wa ko kabalo, sige ko hangyo sa ilaha og nabarya na ba nila ni og wala ba, wala ko tubaga ngano man. Nang liki na ang bildo hantod karon. Dugay ra ko ga-report na na. Hasta to dito dako kayo ang CR substandard kayo, nakita man ninyo?
Ay, substandard.
No, Binaboy og trabaho. Ang nagtrabaho ni Shurki, pamilyang si Dinyo ang nagtrabaho ani. Dugay na kay na akong gi-report. Gali halos ang gi-apply diri mga substandard ni. Nahugno ng kisame. Gi-report, gi-repair lang. Okay?
O hayan, napanood nyo? Ipagtanggol nyo pa, substandard, di ba? Yung lalaki mismo yung nagsabi na kung saan dinisqualified yung gusto nilang maging kontraktor. Kasi ang gusto ni Hontiveros, yung kontraktor niya yung gagawa. Ang problema, substandard. Naku, ang linis-linis magsalita ni Madam Risa Hontiveros eh. Anong problema? Anong nangyari? Substandard pala eh. Ay nako. Inom ng gamot ha mga Pinklawan at Dilawan. Bawal ma-high blood. Yee!